5 piraso. Native yan, native na itlog. Nag-aagawan na sila. Dalawa. Dalawa yan. Ito isa. Si bulldozer. Ito si ngaran niya, ito man. Tayag kada anin. Kada Didong. Ah, si Didong. May dala ako sayote. Itanim namin mamaya. Ayan. Walang buntot. Bugong. Tuk, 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 tuk. Turkan. Para mabidyoan natin, kailangan natin pakainin. Turkan. Ayan na guys. Ayan na sila. Ito mga bagong tubo na yan. Yun yung bagong dala ko nakaraan. Ayan. Actually, marami ng lalaki. Yan. Yun pa yung iba. Yung walang buntot. Yun yung bago kong dala, yung abuhin. Ano po ito sa Parawakan. Ito po talaga yung ano, Palawan native chicken. Kaya inaano namin. Ayan. Mayroon pang ano, oh, bungkang. Tawag sa amin yan. So, yung iba sa labas pa, hindi pa pumapasok. Ayan. Yan si Maman. Kasama namin nag-aalaga dito. May pakain na ng manok. Ano, kamuting kahoy. Yan. Para kung ma-short, may pagkain. Yun pa, may pilawag pa. <laughs> Design yan dito. <laughs> Design dito sa poultry. Ayan, di ba? Ang dami, oh. Ay, yung bali nangingitlog ngayon, apat na. Ayun yung isa. Oh, di ba? Ang dami, oh. Bali yung ano namin, broodcock, marami na. Yan. At saka dito, takbo siya yon. Parawakan din yan, yung broodcock na yan. Dito guys, ayan, oo, oh. Talagang pag dito ka sa bundok, alaga ka lang ng maraming manok, magkakaroon ka ng alkansya. Tawag dito alkansya. Yan, oh, ang laki, di ba? Oh. Yan yung namin dito. 100 meters ito ang ano namin. Kaya malayo yung ano niya. Malayo ang naabot ng mga manok. Yung iba, nasa labas, hindi pa pumasok. Yan. May lalaki. Ito. Mga babae. Doon yung isang lalaki, hindi pupunta dito. Punta. Oh, John. Bugong. Ito. Yan. Okay na guys. Mamaya naman ulit. Yun, sasabi kong bugong yan. Pa sa labas yan, pang isa oh. Ah, maton oh. Oh. Kita niyo yan oh. Bugong yung tawag sa amin, bungkang.
Walang buntot.